I bet you could have used a minute, just a little time alone. But you let me be your little shadow, following wherever you would go. Then I got a little older, and you gave me space to grow. I don't ever seem to tell you enough, but I want you to know, when God made you my mother, He knew who I'd need.
Yes po. Pwede po kay Ma'am Ellen Luwalhati Makapuno at Excuse po. Pwede po kay Ma'am Ellen Luwalhati Makapuno at saka Joselito.
When He picked you from the others, He could already
Sino po yun? Makapuno din po. Meron lang po kami delivery po sa inyo. Pwede niyo pong ma-receive.
May delivery daw sa inyo.
Tama nga po, Ma'am Ellen and Sir Joselito Makapuno. Dito po kayo, ma. Dito po kayo, sir. Wala po. <laughs> Bakit ga po kayo natatakot? Ay, gabi may atraso.
Ay hindi, baka ako magbabaya.
Hindi naman po. Wala naman po. Sige po pa.
Ano kaya?
Pa-receive na lang po. Dini po kayo. Surprise!
Happy birthday to you.
Happy, happy birthday po!
Birthday to you.
And hilahin niyo po ito para makita niyo po yung munting sorpresa. Sige ma'am, hilahin niyo po ito, ma'am and Sir Joselito. Sige po, hilahin niyo po ng sagad. Sa po. Sir, alam niyo po kung kanino po galing yung surprise? Hindi, hindi niyo po alam. Meron po akong babasahing message po sa inyo. Okay lang po. Para malaman niyo po kung kanino po galing yung surprise. Basahin ko lang po. Unang-una ho sa lahat, inay, binabati ko kayo ng maligayang kaarawan.
Sa iyo yun.
Sana maging masaya kayo ngayong birthday nyo. Alam kong kulang pa itong sorpresang ito para masuklian ko ang lahat ng sakripisyo at paghihirap na ginawa nyo para maitaguyod kaming magkakapatid.
Saksi ako sa paghihirap nyo para lang maitaguyod kami at hanggang ngayon, kahit may mga pamilya na kami ay nandyan pa rin kayo, laging nakasuporta at hindi nyo pa rin kami pinababayaan. Inay at Ama, sana lagi kayong mag-iingat sa anumang gagawin nyo at hiling ko sa Panginoon na bigyan pa kayo ng napakaraming birthday.
Lagi nga ako nag-iingat.
At malayo sa anumang karamdaman.
Tinatamad na nga ako eh.
At sa ama namin, at sa ama naman, binabati ko rin ho kayo na maligayang kaarawan kahit late na.
Oo.
Salamat din at alam naman natin na matagal kayong nawala sa amin. Pero, iyan kayo ngayon kasama namin. Nakikita naman namin na talagang bumawi kayo sa mga pagkukulang at mga araw na wala kayo sa amin. Sana ay lagi din kayo mag-iingat at bawas-bawasin na ang pagbabarek.
Ito, ito, ito.
Sir, sabi po ay sana ay lagi din kayo mag-iingat at bawas-bawasin na ang pagbabarek.
Ay, nababarik na nga ulit.
Bago pagkakahulas naman ay laging daing na may masakit. Yun laang at muli ay binabati ko kayo inay at ama ng maligayang kaarawan.
Saan gagaling yan? Sino yan?
Kanino po galing? Galing po yan mismo sa mga anak ninyo po.
Kay.
Ang mga anak niyo po, di lahat na general na po.
Nga, salamat sa inyo.
<laughs>
Lalo naiyak.
Lalo po naiyak si tatay. Ayan. Mami, ano po ang inyo pong message sa mga anak niyo po?
Salamat, ining, salamat. Salamat sa lahat sa aking mga anak. Ako'y nagpapasalamat.
Kayo po, nanay.
Sana'y humaba po ang buhay ko at gagantihan ko rin sila.
Yon.
Pangako ko sa kanila at pangarap nila.
Na hindi na po kayo magbabarek.
Hindi mawawala yan.
<laughs> Ayun lang. Kala ko po kung ano ipapangako ninyo. Ay, Mami, kayo po. Ano po ang inyo pong message sa inyo pong anak, mga anak?
Salamat sa inyong mga anak ko. Kahit ako'y laging sabi ninyo, mabunganga. Yung pala, naalala pa ninyo ako. Salamat.
Salamat nga.
Ay, yes po. Sana po naramdaman niyo po ang pagmamahal po ng inyong mga anak. Lahat po ay nandito ang inyong anak.
Oo, wala yung isa.
Wala po.
Nasa malayong lugar.
Ah, nasa malayo po.
Oo ay.
Sige po. Nasaan pong lugar po?
Magkapang
Pa? Taiwan. Sana po naramdaman niyo po lahat ng presence sa anak niyo. Sa munti po nilang sorpresa sa inyo. As we celebrate po your birthday, meron po kaming pa-sparkling candle po sa inyo. And kakantahan po kayo nila. Kantahan niyo po si na Mami at Tatay.
Traffic, diyan muna kayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan! Happy, happy birthday po! Meron lang po kami pa-sparkling candle sa inyo. Make a wish! Ano po ang inyong hiling, nanay at tatay?
At sana humaba pa ang aming buhay. Magkasama pa uli kami at magkaroon ng maraming apo.
Yo?
Eh, ilan pa eh? Wala pang asawa yung dalawa kong babae, tatlo lang may asawang lalaki.
Ay, mahirap pong magkaapo ng wala pang asawa.
Kaya nga.
<laughs> Kayo po, mami, ano po ang inyo pong wish?
Batay pa rin sa
Kami ng malakas sa katawan.
Ano po?
laging anong aming malakas, yung ano, may magabayan namin lagi ang aming
Sa mga katawan at sila ay aking magabayan pa. Hanggang sila ay wala pang mga asawa.
Yes po. Sana humaba pa lalo po ang buhay.
Sana pag ako'y lasing, ako'y laging ihatid nila.
<laughs> Yes po. Blow your candle na po. Sabihin niyo na po i-blow ang candle. Sige po. Yay! Happy, happy birthday po!
He knew I need when he picked you from the others, he could already see that you would be my hero and everything I wanna be. When God made you my mother, he was being good to me. If I'm ever a mother, I wanna be like you. If he picks me from the others, I'm gonna try to fill your shoes. 'Cause mama, you're my hero and everything I wanna be. When God made you my mother, he was being good to me. Yeah, he was being good to me.